Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Malaking tulong para sa maraming M S M E sa bansa ang Magnegosyo Ta ‘Day program ng O V P sa Panay and Negros Islands. Kabilang sa mga natulungan nito ang isang anak na mas napalago ang ipinamanang negosyo ng kanyang mga magulang. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Mahigit dalawampung taon nang nagbebenta ng towel, sinturon at iba pang gamit sa bahay ang mga magulang ni Akisa mula sa Libertad Market sa Barangay forty, Bacolod City. Ngunit dahil may edad na ang kanyang mga magulang, minabuti ni Akisa na patigilin sila sa pagtatrabaho.
Bale ano ko di, sobra ko di twenty years. Bale, hindi, hindi, ba, una-una ako nga mga gabaligya di ako nga nanay, kag tatay. Tapos pag ano nila, pag tigulang na nila, ako na bale nag-start ko di ang edad ko twenty-eight.
Ah, napasa lang.
Bale, isang may pa ko di ka, may pa ko napilian sa livelihood.
Ay. Yeah, yes po.
Gamay lang ako mabinta, sa kisa sobra isa ka libo.
Per day, ma'am?
Oo.
Hmm.
Kisa kung ano, kung damo, wala isa ka libo kung damo bala ma, damo customer mabakal, pero kung ano, hindi ko kalabot isa ka libo.
Hmm.
Galibot sa mga ano, do ano bala, ma, madala siya mga rayban, tapos galibot-libot sa mga barangay.
Ah, oo.
At upang mapalago ang sinimulang negosyo ng kanyang mga magulang, lumapit si Akisa sa O V P Panay and Negros Island Satellite Office upang maging bahagi ng Magnegosyo Ta ‘Day program na isa sa mga flagship program ni Inday Sara Duterte. Di naman sila nabigo dahil pinagkalooban sila ng fifteen thousand pesos livelihood grant ng O V P.
Bale, ginumpra ko tanan ng fifteen K, gin, ano ko gid, gindugang ko gid sa akon baligya para makasorte tanan sa akon nga baligyaan.
Ah. Hmm,
Nakabulig gid ang ginatag sa akon nga kwan, ah, sang libre, nakabulig sila sa akon kaya ano, nakasobra na ako kung damo bala binta, sobra tres mil.
Hmm.
Pero kung ano lang, mga iwat-iwat lang, sobra dos mil lang.
Ah.
Saad ni Akisa, malaki ang naitulong ng kanilang munting negosyo upang makaraos sila sa araw-araw.
Bale, ginatota, tapos ang iban ginaumpra namon, tapos ang bilin gasto. Siya nakabulig gid siya sa akon pa, pa sa mga pag-eskwela akon mga bata.
Mula rito sa Bacolod City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Isang asosasyon ng mga kababaihan mula sa Bacolod City nakatanggap ng livelihood grant sa tulong ng O V P Panay and Negros Islands Satellite Office. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.